Nakitakbo ang Philippine Red Cross sa Open Government Partnership Fun Run nitong Linggo ng umaga, January 26, sa Quirino Grandstand. Inorganisa ito ng Department of Budget and Management at Metro Manila Development Authority. Pero hindi lang sa nakitakbo ang PRC sa naturang fun run. Nagpadala rin si Philippine Red Cross Chairman and CEO Richard Gordon ng staff at volunteers para umalalay sa mga runners sa fun run.
So bilang suporta, ang Philippine Red Cross ay kasalukuyang nag-deploy ng 170 na volunteer at staff. Meron din tayo naka-standby na EFH or Emergency Field Hospital na merong 5 bed capacity. Meron din tayo mga volunteer nurses and doctors na naka-standby doon at tatlong first aid station sa ruta. And meron din tayo mga 12 medic scooters na kasalukuyang umiikot sa ruta ng fun run. Meron din tayo mga rescue vehicles at meron tayo naka-deploy kasalukuyan na Humvee. Sabi ni PRC Chairman at CEO Dick Gordon, ang mga PRC assets na to ay naka-standby para sa ating mga mananakbo at mga participants ng fun run na ito.
Kabilang sa mga tumakbo si PRC Secretary General Dr. Gwendolyn Pang.
Napaka-successful nito. Ang dami pong taong sumali. Ang ating initial target po ay nasa 3,000 lang. Umabot po tayo sa 4,000 runners. At saka marami pong sumunod ngayong araw. Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga sumuporta sa iba't ibang ahensya ng government, sa iba't ibang mga private sector na sumali sa OGP Fun Run, lalong-lalo na kay Secretary Amenah Pangandaman at saka kay Chairman Artes sa kanilang pamumuno rin ng kanilang mga ahensya at pinasama nila yung Philippine Red Cross na naging malaking parte rin tayo nitong OGP Fun Run.
Napili ng DBM ang Philippine Red Cross bilang beneficiary ng OGP Fun Run.
Nung nagkaroon po nitong Open Government Partnership Fun Run, na-identify po kami ni Secretary Amenah Pangandaman, maging beneficiary po. Lahat po ng mga proceeds sa activity po na to today ay mapupunta po sa Philippine Red Cross para po sa disaster response, blood service at community resilience program.
Bago pa man ang fun run na ito, nagsimula ang partnership ng DBM at PRC sa Mass Blood Donation Drive. Dinala ang event sa iba't ibang lugar sa bansa para makalikom ng dugo na magbibigay sa mga nangangailangan. Ayon naman kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, layunin ng OGP Fun Run na ma-promote ang adbokasiya nilang mapaganda ang serbisyo ng mga ahensya.
Main objective really is to promote our advocacy of transparency, accountability, and civil society participation, no, in our governance process. And ito, lagi ko sinasabi, more than that, we want to increase yung tiwala, yung trust po ng ating mga mamamayan sa ating gobyerno.
Bukod sa good governance, layon ding isulong ng DBM, MMDA at PRC ang pangangalaga sa kalusugan sa pamamagitan ng fun run na ito.
Ay, I'm so happy! Nakakapagod pala siya, pero I'm happy. <laughs>